Ngayong araw pala mga kapayat ay nandito tayo ngayon sa Del Carmen, Uson, Masbate. Ayan, para sa request na puntahan sila. Ay, syempre kasama natin si Kapugi Vlogs. Ayun oh.
Ayun oh. So shout out daw sa mga taga Del Carmen guys nga estudyante diri sa Del Carmen National High School. Ayun oh. So nakita na ako diri nga ako mga katim.
Bago kami nakarating dito mga kapayat ay bumiyahe kami ni Kapugi ng 20 minutes.
Ay. Up. Ay, shout out mo dra. Yes. Atag Del Carmen ron guys. Ayun guys, nanami karon diri Del Carmen oy, kauban ako si Kapugi Vlogs. Ayan. Hi ra.
Hi, hi, hi sa inyong tanan diha, no.
Ayan oh. Yes. Ayan oh, Del Carmen National High School. So shout out sa mga taga diri no, mga solid supporters nato diri. Yes. So ayun guys, nata karon diri sa Del Carmen no. Ayan, shout out mo dra. Ay, ayun oh. So shout out daw sa mga taga Del Carmen guys nga estudyante diri sa Del Carmen National High School. Ayan oh. So nakita na ako diri nga ako mga katim. Mga katim kapayat oh. Ha? Ay. Ay, shout out basi namin shout out.
Shout out ko sa mga taga San Jose.
Ayun oh.
<laughs> Shout out ko sa akong mga friends ra.
Gwap.
Hi.
Mga gwapa man din ang taga Del Carmen no. Tinuod tinuod. Ayun oh.
Tinuod kayo.
Ayun oh. Mga gwapa, mga gwapo guys, mga taga Del Carmen. Ayun. Yes.
So may nakakilala man sa atin dito mga idol, mga solid supporters, siyempre pa-picture-picture muna tayo sa kanila mga idol. For memories na rin mga idol, nakapasyal tayo dito sa lugar nila mga idol. At dito mga idol, nagpa-video na tayo mga idol no, sa kanilang entrance mga idol para memories na rin mga idol, nakapunta tayo dito sa paaralan nila mga idol. Ayun oh, ang ganda dito mga idol.
So ayan guys, nata karon diri no sa Del Carmen National High School. Ayun no. Yes, so kauban nato diri karon si Kapogi. Hi Ragaw. Hi, ayun oh. Yes. So meet and greet ni diri guys sa mga solid supporters nato diri no sa Del Carmen. So sa mga naa diri, ayan, shout out sa inyo ang tanan ug sa mga solid supporters nato dira. Shout out po sa inyo ang tanan, ayan. Yes. Thank you, thank you, thank you. Oh, hi mo ra, hi. <laughs> Mga gwapa sa Del Carmen no. <laughs>
Team Kapayat, sama-sama.
So ayan guys. Muli namin no. So kauban ako diri si Kapogi, ayan no. So diri mi nasuroy guys. Mo ning Del Carmen no. Yes, yes, yes. Hi ma'am. Si ma'am, gwapa ni ma'am. Huh? Gwapa ni ma'am. <laughs> So ayan guys, muli namin guys, kauban ako si Kapogi.
Yes.
Yes.
Salamat mga supporter namo sa Del Carmen.
See you, see you. Ayun. See you mga kapayat sa inyong eskwelahan no. Next sa inyo na po may eskwelahan mo ara. So thank you, thank you, thank you kay mga kapayat no sa inyong suporta ayan. Shout out sa mga katim kapayat na to dira ug syempre mga supporter ni Bay Kapogi.
Yes, salamat.
Yes, thank you, thank you.
Salamat sa inyo araw-araw. Mga kwento't adventure, laging handang ibahagi sa inyo. Sa bawat video, puso'y nananabik na mapanood ninyo.